Ang power window nitong Mitsubishi Mirage na 2016 model, dito sa kanang bintana ay hindi tumataas o bumababa pag siniswitch.
Ayun, nag-iikot. Ayun na po. Kanan.
Pero naririnig ko na umiikot naman ang motor sa loob.
Wow.
Kaya tinanggal ko yung door panel para makita at ma-access ang loob nito. At yun na nga, sumasama ang mechanism pag inaangat na dapat hindi yan magagalaw kahit pwersahin. Kaya sigurado ako na gear regulator ang sira nito. Para matanggal ang buong mechanism, may mga tornilyo yan na kailangan tanggalin para makuha ng buo yung power window mechanism. At syempre, pati yung socket ng power window motor ay kailangan tanggalin rin. At yan na nga, natanggalan natin yung power window mechanism. Kasama na dyan yung motor. At kung makikita nyo, habang iniikot yung gear, hindi na talaga sumasama yung gear regulator. So eto, shortcut na tayo. Yan yung pangsamantagal na remedyo dyan. Pero dapat magaling ang bumanat ng ganyang klaseng remedyo. Dahil kung hindi, matutunaw yung gear regulator na yan. Okay, so ikabit na natin ulit yung motor dun sa mechanism. So ang gagamitin natin dyan na tools ay yan na flower type. So tatlo yan na tornilyo. Okay, ngayon i-test muna natin bago ibalik at i-mount ang buong assembly na power window. At yan, kung makikita nyo, yan, gumagalaw na nga ang mechanism pag umaandar ang motor. So okay na yan. Pwede na natin na i-mount yung buong mechanism. So at yan, tuwang-tuwa na nga si Sir kasi gumagana na ulit ang kanang power window motor niya.
Okay na. Bata. Basta pag
So, auxiliary pa ng BIOS ko, pinayos ko ang ito.